Tapos na ako naghugas ng kabayo. Magpapa-beauty na naman tayo ngayon. Maganda to siya, oh. Serum Republic of the Philippines. Maganda yan siya. Kukunti na lang, kalahati na lang laman. Tapos, meron pa akong isang nilalagay. Ito. Dalawa yan sila. Pangatlo yung sunblock. Kunti lang nilalagay ko kasi doon sa part na mayroon ako talagang lalagyan. Dito ko lang siya nilalagay. Hindi nyo kita kasi. Mama, maputi. Ito pimples to eh. Diniris ko tapos naging itim. Maganda to, ito, oh, maganda to siya. Pantanggal to ng mga ano, pikas-pikas to. Yung amoy niya, parang medisina. <clears throat> Hindi na ako mag-hair dryer kasi pudpud ba yung aking lapis na. Kaya itsura nito.
Pantay na. Tapos, <clears throat> meron akong dalawang sunblock. Ito kasi, kaya ako nakabili nito kasi wala yung ganito. Ito talaga yung gagamit. Ito kasi brilliant. Mahapdi ito eh. Ito hindi ito mahapdi. So, kunti lang nilalagay ko. Kasi may expose tayo sa sun. May expose tayo sa araw, kaya maglagay tayo. Baho ng cream. Tapos, lagyan mo pati liig. Maputi naman yung liig ko talaga. <clears throat> Kahit hindi na siya. Hindi ko man nilalagyan niya ng cream yung liig ko. Maputi man yan. Tapos yan. Pagkatapos ito, akit na ako sa kusina. Kasi pag dumating si Aswang, magbubusina naman yun, kukunin ko yung mga dala niya. Galing siya sa palengke na malengke. So ngayon tapos na ako. Akit na ako sa kusina. At syempre, maglalagay tayo ng Bluetooth dito sa ating tainga. See, yan. Naka-prepared na yan.